Isang malaking talinghaga pa din hanggang sa ngayon ang dahilan ng pagbagsak ng eroplanong sinasakyan ng Wagner boss na si Prigozhin. Pero para kay U S President Biden, aminado siyang nasa likod nito si Pangulong Putin. Matatandaang, minsan na ding inilagay ni Prigozhin sa balag ng alanganin ang pamahalaan ni Putin, nang maglunsad ito ng bigong pag-aakla sa pamamagitan ng paghamon nito sandatahang lakas ng Russia, laban sa kanyang kinatatakutang Wagner Group. Bagamat nagtagumpay si Putin at naayos din ang gusot, marami ang naniniwala na hindi doon nagtatapos ang lahat. Hindi karakter ni Putin ang basta-basta na lang magpatawad sa mga taong nagkasala sa kanya. Kaya ipinagpalagay ng karamihan na dahil sa nagawang kasalanan ni Prigozhin ay isa na siyang The Walking Dead. Para sa isang organisasyon na hayagang pinagtaksilan, ano naman kaya ang saloobin ng mga libo-libong tagasunod ni Prigozhin? Abangan!